Maayong adlaw, ani ang mabalita karong adlaw. Usa ka memorandum ang gipagawas sa Malacañang nga nagmando sa mga heads of departments, bureaus and other government offices nga di tawgon si President Rodrigo Duterte og His Excellency sa tanang official communications. Matod ni Presidential Spokesperson Ernesto Abella nga ang lakang naglaom nga ipadayon ang pagka-populist presidential style ni Duterte ug nga iya usab gi-encourage ang minus nga ceremonial communications. Ang gusto daw sa presidente nga tawgon siya og President Rodrigo Roa Duterte. Lakip sa mando mao ang ipatawag og honorable ang mga pangu sa government agencies and offices. Daan ang giingnan ni Duterte ang iyang cabinet members nga i-avoid ang V I P treatment. Samtang seventy-five ka mga chief of police sa Central Visayas ang nangandam ng i-relocate tungod kay napakya sila pagdakop sa mga notorious drug pushers sa ilang lugar. Nagkanayon si Senior Superintendent Ray Lindon Lawas, ang Deputy Regional Director for Operations, nga ang mga officers i-rotate sa Central Visayas isip parte sa mando sa Camp Crame alang sa Internal Cleansing Program nga ang tumong mao ang paghunong sa mga ilegal nga kalihukan sa mga pulis. Lakip sa mga officers nga suggested for relief mao ang trenta'y nuwebe ka mga officials sa Cebu Provincial Police Office, labing otso gikan sa Bohol, duha sa Siquijor, walo sa syudad sa Sugbo, lima sa Mandaue ug tulo sa Lapu-Lapu. Si Lawas miingon nga sixty percent sa one hundred twenty-six police stations ubos sa P R O seven ang napakyas sa pagtuman sa ilang kasamtangang misyon. Samtang D E N R Secretary Regina Paz Lopez gimanduan ang Hinatuan Mining Corporation nga muhunong sa pagkuha og mga mining wastes gikan sa Manicani Mine sa Guiuan, Eastern Samar tungod sa sobrang pagkuha og yuta. Atol sa meeting sa Financial Executives Institute of the Philippines sa Makati City kagahapon, si Lopez miingon nga ang ilang audit nagpakita sa grabeng soil extraction sa nga padung sa China. Ilan ang gisuspende ang retrieving sa mga stockpiles aron ma-address ang ecological balance. Imbis nga ihatod sa China ang ore, matod ni Lopez nga iyang manduan ang Hinatuan Mining nga mogamit og nickel ore for mine restoration ug mag-conduct og necessary remedial measures aron di makontaminar ang water body sa Manicani Island. Ang Manicani Island parte sa Guiuan Bay Protected Landscape and Seascape ubos sa Presidential Proclamation Number four six nine. Niadtong two thousand eleven, ang Hinatuan Mining gipaundang usab sa D E N R sa ilang operasyon tungod sab sa environmental concerns. Samtang midangop sa Women and Children's Protection Desk sa Montevista Municipal Police Station ang kinse anyos nga batang babae nga giingong gilugos makaduhang higayon sa usa ka pastor. Nasikop ang sospek nga ginganlag Gino, trenta'y dos anyos, didto sa Purok otso, Barangay San Jose ni adtong Martes. Ang biktima giingong pag-umangkon sa asawa sa sospek nga mipuyo sa ilang balay. Pebrero pa sa dihang giduso ang investigasyon sa reklamo batok sa sospek kinsa anaa na karon sa kustodiya sa Montevista Municipal Police Station. Samtang miabot na dinhi sa Sugbo ang twenty-three ka mga Dutch and Belgian delegates alang sa Multi-City Youth Exchange kon MYX program.
Sa gipahigayong welcome dinner kagabii sa Cebu City Social Hall, ang mga delegado gipaila-ila sa ilang mga host families nga mga Sugboanon.
I wish you all the best. Enjoy your stay and bring home to the, the Netherlands and Belgium the good memories, especially the bond of friendship from Cebu.
I, uh, I joined this program because um, I'm very interested in uh, develop work. So um, now I'm studying for uh, social work, and uh, I want to, to study further in, uh, in that sector. And um, yeah, I think it's, it's really important to know what the people want and not like, yeah, we are Western, we have money, we, uh, we will build, build some bridges for you. No, I, I guess it's, it's very important that you feel the people and that you know what's important um, for that country or that country. And I guess with a, with an experience like this, that you, you come close to people and that you, you learn some, uh, some abilities so you can, um, so you can know uh, what their needs are.
Uh, right now we are already talking and exchanging uh, experiences and information about each other. So it's really, really personal and it goes really quick. You get to know each other very quick. So the interaction between the different cultures, I, I like to explore, yeah.
Ang program opisyal nga nagsugod kagabii ug gikan karong adlaw hangtod matapos ang programa sa Agosto nuwebe, ang mga delegado ug mga Cebuano Young Leaders ipaubos og team building sessions, cultural and community awareness, small and big group projects ug mobisita sab sila sa mga organisasyon. Duna sab sila youth interactions ug uban pang outreach programs. Ang MYX twenty sixteen program Ang MYX twenty sixteen program nga gipanguluhan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglaom nga mo implementar og mga solusyon sa mga issues nga nakaapekto sa Pilipinas, Netherlands ug Belgium ug nga pinaagi niini mahulma ang mga kabatan-unan aron mahimong global leaders ug responsible citizens. Friends, here are the latest news in Bacolod, Baguio, Pampanga, Cagayan de Oro, Davao, Superbalita Davao, Cebu, and Superbalita Cebu. Sa atong showbiz chika, gideny ni Bea Alonzo ang mga chika nga gisundan siya ni Paulo Avelino ngadto sa Singapore. Giklaro pod sa aktres nga anaa siya sa Bangkok adtong panahona, kuyog ang iyang ig-agaw ug mapauli na unta sila sa Manila the following day apan wa siya nadayon kay nanawag si Enchong Dee nga moadto na lang siya Singapore since two hours lang ang travel time gikan sa Bangkok. Sigon ni Bea nga gi-cancel niya ang iyang flight to Manila ug niadto siya sa Singapore aron makigkita kang Enchong ug diin sa wa magdugay misunod pod ang iyang handler nga si Tita Monch. Nahibaw ni Bea nga anaa pod ngadto si Paulo apan wa daw sila nagkita niini ug kung nagkita man sila wa siya angay i-deny kay single man sab daw siya.
Eight months single na si Bea human sila nagbuwag ni Zanjoe Marudo, kinsa sigon niya, friends gihapon sila. Here are the lotto results. O gani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang w w w dot sunstar dot com dot p h. Follow us on Twitter, Facebook, and subscribe to our YouTube channel. Ako si Jason Doval ug kini ang SunStar Pilipinas.